Mahigit kalahating siglo na ang lumipas mula nang maganap ang Palimbang Massacre o kilala rin bilang Malisbong Massacre, ngunit nananatiling sariwa ang alaala ng karahasang ito sa kasaysayan ng mga Moro sa Mindanao. Noong September twenty-four, nineteen seventy-four, libo-libong sibilyan ang pinagbabaril at pinaslang sa loob at paligid ng Haji Hamza Takbil Mosque sa bayan ng Palimbang, Sultan Kudarat. Mahigit isang libong kalalakihan ang walang awang pinatay habang nakaluhod sa loob ng masjid. Samantalang libo-libong kababaihan at kabataan ang ikinulong, minaltrato at ang ilan ay pinaslang din. Bukod sa malagim na pagpaslang, sinunog at winasak ang daan-daang kabahayan, bangka at iba pang mga kabuhayan ng mga residente na nagdulot ng matinding pagdurusa sa buong komunidad. Kahapon, limampu't isang taon matapos ang trahedya, patuloy na ginugunita ng Bangsamoro Government at ng iba't ibang sektor ang sakripisyo ng mga nasawi. Itinuturing ang Palimbang Massacre bilang isa sa pinakamatingkad na halimbawa ng pang-aapi at kawalang katarungan na naranasan ng mga Moro sa ilalim ng diktadura. Ang taunang pag-alala ay nagsisilbing pagpapatibay ng panawagan para sa hustisya at pagkilala sa karapatan ng mga biktima at kanilang mga pamilya. Kasabay nito, pinalalakas ang paninindigan para sa kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon bilang sagot sa mga sugat ng nakaraan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.